May kwento ako na siguradong magpapatayo ng balahibo mo. Isang bahay sa probinsya ang sentro ng misteryo, kung saan ang mga alaala ng nakaraan ay nababalot ng takot at kababalaghan. Sa gitna ng kagubatan, may halimaw na tumatawa at amoy sinigang, at ang mga bakas ng paa nito ay tila nang-aakit sa mga nagtatangkang tuklasin ang lihim nito. Samahan niyo ako sa isang kwento ng katapangan at takot, kung saan ang mga tawa ng halimaw ay hindi lang basta kwento, kundi isang banta na patuloy na bumabalot sa aming pamilya. May kwento ako sa inyo. Tungkol ito sa isang bahay sa probinsya na hindi na tinitirhan ngayon. Maraming alaala ang bahay na yon para sa akin. Doon ako lumaki. Doon ako natutong magbisikleta. Doon ako nag-birthday ng 5 beses. Doon ako nagkaroon ng unang halik. Doon ako nakapanood ng unang porn. Doon ako natutong magmaneho. Doon ako natutong magluto. Doon ako natutong magdasal. Nagsimula ang lahat ng ito noong Pasko isang taon na ang nakakaraan. Doon sa bahay namin sa probinsya, may isang gabi na nagkukwentuhan kami ng lolo ko. Tapos, bigla niyang sinabi na may nagmumulto raw sa pamilya namin. Hindi multo kundi isang halimaw. Nagulat ako sa sinabi niya. Ang buong akala ko noon ay puro kwento lang yon, parang mga alamat na hindi naman totoo. Kaya nga naisip ko na baka ako pa ang unang makakakita ng halimaw dahil hindi pa niya ito nababanggit sa akin. Ang sabi ni Lolo nung bata pa raw siya ay nakarinig siya ng tawa na nanggagaling sa kagubatan. Ang sabi niya, kakaiba raw yung tawa na yon. Hindi raw siya makapaniwala na galing yon sa tao. Pero ang pinakanatatandaan daw niya ay yung amoy na sumunod sa tawa. Amoy sinigang. Hindi ko alam kung bakit sinigang ang naisip ni Lolo. Pero yun daw talaga ang naaalala niya. Sa mga sumunod na araw ay nakakarinig daw sila ng mga tawa na nanggagaling sa kagubatan. Lagi raw may kasamang amoy ng sinigang. Nung minsang pumasok sa kagubatan ng tatay ni Lolo, ay nakakita raw ito ng mga bakas ng paa na parang sa tao, pero mas malaki at may mga kuko. Nagsimula raw matakot ang pamilya namin sa halimaw na nakatira sa kagubatan. Hindi raw nila alam kung ano ang ginagawa nito roon at kung bakit ito tumatawa, pero natatakot sila na baka isang araw ay atakihin nito ang bahay namin.
Hindi ko alam kung bakit hindi pa sila umalis noon. Siguro ay dahil mahal nila yung bahay or baka naman wala silang ibang mapuntahan. Ang sabi ni Lolo ay nagpatuloy daw ang mga tawanan ng halimaw sa kagubatan. Hanggang sa tumanda siya at naipasa sa tatay ko yung kwento tungkol dito. Sabi ni Lolo, hindi raw nila alam kung anong klaseng halimaw ang nandoon at kung ano ang ginagawa nito roon. Pero ang sigurado raw siya ay hindi ito mabuti dahil kung mabuti ito ay hindi sila matatakot dito. Binalaan ako ni Lolo na huwag raw akong papasok sa kagubatan kapag narinig ko yung tawa ng halimaw. Sabi niya, hindi pa raw niya alam ang itsura nito, pero siguradong nakakatakot kaya mabuti nang umiwas na lang ako. Sa loob ng maraming taon na nakatira ako sa bahay na yon, ay hindi ko man lang narinig yung tawa ng halimaw na sinasabi ni Lolo. Kaya nga ang buong akala ko noon ay ako ang unang makakakita sa halimaw na yon. Pero sa kabila ng mga babala ni Lolo ay hindi ko maiwasang maisip na baka kaya hindi nila nakikita yung halimaw ay dahil natatakot silang hanapin ito. Sa mga kwento ni Lolo ay parang hindi naman nila sinubukang hanapin yung halimaw. Kaya siguro ay hindi nila ito nakita. Na-curious ako sa halimaw na yon. Ano kaya ang itsura nito? Ano kaya ang ginagawa nito sa kagubatan? Bakit kaya ito tumatawa? Ano kaya ang amoy sinigang dito? Dahil sa mga tanong na yon ay napagpasyahan ko na hanapin yung halimaw. Hindi ko sinabi kay Lolo dahil alam kong pagbabawalan niya lang ako. Sa mga kwento niya ay parang hindi naman delikado yung halimaw. Tumatawa lang ito at nagiiwan ng mga bakas ng paa. Kaya naisip ko na baka kaya ko naman itong harapin. Sa mga sumunod na araw ay naghintay ako na marinig yung tawa ng halimaw. Pasko noon kaya nagbabakasyon ako sa bahay ni Lolo. Hindi ako nagtagal ng paghihintay dahil sa sumunod na gabi ay narinig ko yung tawa. Nanggaling ito sa kagubatan. Hindi ko maipaliwanag kung anong klaseng tawa yon. Basta ang alam ko ay hindi yung tawa ng tao. May kakaibang tono yon na hindi ko maipaliwanag, pero ang mas nagulat ako ay yung amoy na sumunod sa tawa. Amoy sinigang na baboy na may gabi. Naisip ko na baka kaya amoy sinigang ang halimaw na yon ay dahil kumakain ito ng tao. Kaya amoy sinigang. Dahil sa mga kwento ni Lolo ay nagdalawang isip ako na sundan yung tawa na yon. Pero naisip ko na baka hindi ko na ulit marinig yung tawa kung palalampasin ko ito. Kaya kahit natatakot ako ay nagpunta ako sa kagubatan. Nakita ko yung mga bakas ng paa. Parang bakas ng paa ng tao, pero mas malaki at may mga kuko. Sinundan ko yon.
Naglakad ako ng ilang minuto sa kagubatan, pero hindi ko na narinig yung tawa. Naisip ko na baka nakatakas na yung halimaw. Kaya bumalik na lang ako sa bahay. Nung gabing yon ay hindi ako nakatulog ng maayos. Kasi iniisip ko na sana sinundan ko pa yung bakas ng paa. Baka sakaling nakita ko yung halimaw, sa mga sumunod na araw ay narinig ko ulit yung tawa. Pero hindi ko na sinundan dahil natatakot ako na baka hindi ko rin ito maabutan. Nung bisperas ng Pasko ay nagkukwentuhan kami ni Lolo sa labas. Tapos narinig namin yung tawa, nagkatinginan kami ni Lolo. Tapos sabi ko sa kanya na hanapin namin yung halimaw. Nagulat si Lolo sa sinabi ko, pero pumayag naman siya. Sabi niya, matagal na raw niyang gustong harapin yung halimaw na yon, pero natatakot siya. Ngayon lang daw siya nagkaroon ng lakas ng loob kasi kasama niya ako at gusto niyang matapos na ang takot na bumabalot sa pamilya namin. Nagdala kami ng mga armas. Si Lolo ay may dalang baril, ako naman ay may dalang itak. Pumasok kami sa kagubatan at ramdam ko agad yung kakaibang lamig na parang may nakabantay sa amin. Ang dilim-dilim, kahit may flashlight kami, parang hindi sapat. Nakita namin yung mga bakas ng paa, sinundan namin yon kahit kinakabahan ako. Nung makarating kami sa gitna ng kagubatan ay narinig ulit namin yung tawa, nanggagaling yon sa likod ng mga puno. Dahan-dahan kaming lumapit, tapos nakita namin yung halimaw. Nakatayo ito at nakatingin sa langit. Tumatawa ito at amoy sinigang. Yung balat niya parang puting-puti na parang baboy, pero yung mga mata niya sobrang pula, parang apoy na nagbabaga. Nakakatakot talaga. Tapos, nung lumingon ito sa amin ay nakita namin na kulay pula yung mga mata niya. Nagtawanan ulit ito, tapos bigla itong nawala. Nagtinginan kami ni Lolo. Hindi namin alam kung saan nagpunta yung halimaw. Pero bigla na lang itong sumulpot sa likod namin. Nagtawanan ulit ito. Tapos bigla itong nawala. Nasa harap na naman namin ito. Tapos nawala na naman. Nasa gilid na naman namin ito. Tapos nawala na naman. Nasa likod na naman namin ito. Nagtawanan ito ng nagtawanan. Tapos bigla na lang itong nawala. Hindi ko talaga maintindihan kung anong nangyayari. Parang lahat ng naririnig ko sa kwento ni Lolo totoo pala. Natatakot na ako. Hindi ko na alam kung saan ako tatakbo. Parang gusto ko nang magising sa bangungot na to. Naramdaman ko na lang na hinawakan ako ni Lolo sa balikat. Tapos sabi niya, tumakbo na raw ako. Nung tumingin ako sa kanya ay nakita ko na nasa likod niya yung halimaw. Nakatutok yung baril ni Lolo sa mukha ng halimaw. Pero nagtatawa lang ito. Tapos bigla itong nawala. Nasa harap na naman namin ito.
Hawak nito sa leeg si Lolo, tapos hinila siya sa lupa. Nawala sila pareho. Tumakbo ako. Tumakbo ako pabalik sa bahay. Naririnig ko yung tawa ng halimaw. Naririnig ko yung boses ni Lolo na sinasabi na tumakbo ako. Tumakbo ako ng tumakbo. Hindi na nakabalik si Lolo. Pagkatapos ng gabing yon ay hindi na ako nakatira sa bahay na yon. Pinabayaan na lang namin yung bahay. Dahil sa tuwing naririnig ko yung tawa na nanggagaling sa kagubatan, ay naaalala ko si Lolo. Ngayon ay isang taon na ang nakalipas. Pero naririnig ko pa rin yung tawa na yon. Hindi ko alam kung ako lang ba ang nakakarinig. Pero sa tuwing binibisita ko yung bahay na yon, ay naririnig ko yung tawa na nanggagaling sa kagubatan. Parang sinasabi ng halimaw na hindi pa siya tapos sa amin. Natatakot ako para sa pamilya namin, baka bumalik siya at may gawin pang masama. Sa kwentong ito, natutunan natin na ang mga misteryo ng nakaraan ay maaaring magdala ng panganib sa kasalukuyan. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong katatakutan. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Hanggang sa muli, mag-ingat sa mga tawang nagmumula sa dilim.